Kapit lang sa mga sombrero ninyo. Mga kababayan, ang pinakabagong viral sensation ng San Juan ay nagdadala ng drama sa isang bagong antas. Kilalanin si Boy Dila, ang lalaking ginawang sarili niyang entablado, ang Wata Wata Festival ng San Juan. Ang kanyang mga kalokohan ay sobrang nakakatawa, mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa libreng wifi. Una, nagmatigas pa si Boy Dila sa ilang mga video. Isipin mo yung taong nagsabing, "Hindi ko ginawa yan," habang ginagawa niya. Oh, siya ngayon, pero may pasabog. Matapos ang lahat ng ingay sa social media, nagdesisyon si Boy Dila na harapin ang responsibilidad. Nakipagkita siya kay San Juan City Mayor Francis Zamora at humingi ng taos-pusong paumanhin. Kudos sa mayor sa pagbibigay diin sa epekto ng ating mga aksyon sa komunidad. Naintindihan ka namin, Boy Dila. Gusto mo lang sumikat, pero siguro sa susunod subukan mo na lang dance challenge. At yan ang kwento! Mga kababayan, isang viral na kwento na puno ng drama, tawanan at kaunting pagpapakumbaba. Abangan ang iba mga pakikipagsapalaran sa internet at tandaan mag-isip muna bago mag-post.